Kahulugan ng kabaon sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng isang kabaon ay nauugnay sa iyong pinakamalalim na damdamin. Walang makakaistorbo sa iyong damdamin at magpapabagsak sa iyo. Ang layunin ng kabaon ay karaniwan na uugnay sa psikolohiya. Posibleng pag-isipang muli ang ilang nakaraang trauma o subukang alisin ang ilan sa mga karamdaman. Ano ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa isang kabaon? Ito ay maaaring sabihin na ito ay ang oras upang bigyan pansin ang iyong sarili. Bigyan pansin ang iyong mga damdamin at mga hangarin. Tumingin upang matugunan ang iyong sariling mga pangangailangan. Ito rin ay isang sandali ng pagsisiyasat sa sarili at higit na kamalayan sa sarili. Ngunit dapat mong tandaan na dapat mong ihiwalay ang iyong sarili ng ilang sandali upang ikaw ay organisado. Sa kasong ito, ang panaginip tungkol sa isang kabaon ay mahalaga upang matuklasan ang mga panloob na problema na maaaring makaabala sa iyo. Ngayon, isaalang-alang ang higit pang mga interpretasyon na may kaugnayan sa mga panaginip tungkol sa mga kabaon at alamin kung anong ibig sabihin ng iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang saradong kabaon. Ang panaginip na makakita ng saradong kabaon ay sumisimbolo sa pagkawala ng hindi mo maiiwasan sa buong buhay mo. Ngunit maaari mo mapagtanto kung gaano ito positibo sa mahabang panahon. Ang panaginip ng isang saradong kabaon ay maaari din mangahulugan ng isang taong mahalaga sa iyo ay lumipat o namatay. Kapag napanaginipan mo ito, siguraduhin positibo ang iyong mga pandama. Sa kabilang banda, ang saradong kabaon ay kumakatawan sa ideya ng pagsasara at pagtatapos ng isang kabanata sa buhay ng isang tao. Ito ay sumisimbolo sa mga damdamin ng pagkawala, kalungkutan o pagdadalamhati. Ang panaginip ng isang saradong kabaon ay nagpapahiwatig din na maaaring may isang bagay na sinusubukan mong itago o itago sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bukas na kabaon. Ang kahulugan ng panaginip ng isang kabaon ay direktang nauugnay sa iyong mga damdamin. Samantalang kung ang kabaon ay bukas, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang sandali ng higit na emosyonal na kontrol at pagsasarili.
Sa ngayon, ang tanging taong responsable sa iyong mga aksyon ay ang iyong sarili. Maaari mong kontrolin ang iyong mga damdamin at huwag payagan ng sinuman na makagambala sa iyong mga pagpipilian. Ang panaginip tungkol sa isang bukas na kabaon ay maaaring medyo nakakabagabag at maaaring makaistorbo sa iyo. Sa pangkalahatan, ang isang panaginip tungkol sa isang bukas na kabaon ay nagpapahiwatig ng hindi nalutas na kalungkutan o hindi natapos na negosyo sa isang taong namatay. Nagpapakita ito ng takot sa kamatayan o ang pangangailangan para sa pagsasara sa isang partikular na sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao sa isang kabaon. Ang isang panaginip na ito ay maaaring mukhang kakaiba. Gayunpaman, ang ganitong uri ng panaginip ay tiyak na may napakahalagang mensahe. Kapag nakakita ka ng mga tao, hindi mo alam sa kabaon at ito ay nagpapakita na kailangan mong alisin ang mga bagay na walang saysay at magpatuloy sa kung ano ang nararapat mong gawin. Sa kabilang banda, kung nakakita ka ng isang taong kilala mong nasa kabaon, ang panaginip na ito ay nauugnay sa iyong panloob na mga pagnanasa. Kung gusto mo na matindi, maghintay ng kaunti dahil malapit na itong mangyari. Matutupad ang iyong hiling, ngunit huwag kalimutan na walang darating ng libre. Kailangan mo magtrabaho para magawa ito at maging matyaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kabaon sa isang libing. Ang isang kabaon sa isang libing ay tanda ng masamang balita. Gayunpaman, ito ay hindi kinakailangan ng kamatayan. Ngunit ang isang bagay na nakakapinsala ay maaari makaapekto sa iyong mga damdamin. Panoorin ang signal na ito at simulan ng paghahanda upang harapin ito ng husto. Ang kahulugan ng panaginip ng isang kabaon na nakikita mo sa isang libingan ay maaari din depende sa iba pang mga detalye. Halimbawa, ang isang puting kabaon ay nagpapahiwatig na ang lahat ay nagtatapos ng maayos. Kung ang kabaon ay itim, nangangahulugan ito ng isang panahon ng muling pagsilang. Isang tao ang maaaring muling lumitaw sa iyong buhay at magbibigay sa iyo ng magagandang pagkakataon. Kung ang kabaon na lumilitaw sa libing ay mukhang sira, ito ay dahil sa iyong nararamdaman para sa isang tao kahit na hindi ka pinapansin ng taong iyon. Nagkaroon ka na ba ng crush sa isang tao? Ang isang kabaon sa isang libingan ay maaari din mangahulugan ng hinaharap na kalungkutan. Maaaring ito ay isang senyales ng depresyon o iba pang dahilan na nagpapalungkot sa iyo. Mag-ingat sa panaginip na ito at humingi ng tulong kung natagpuan mo ang iyong sarili sa sitwasyong ito. Kung nanaginip kang makakita ng isang kabaon na inilibing, nangangahulugan ito ng mabuti.
Lilinisin mo ang iyong damdamin, aalisin ang mga bagay na hindi kapaki-pakinabang sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga bata sa isang kabaon. Kapag ikaw ay buntis at nanaginip ng isang bata sa isang kabaon, ang panaginip na ito ay may mensahe tungkol sa iyong takot na may isang kakilakilabot na mangyayari sa iyong sanggol. Siguraduhin na kailangan mong takasan ang bangungot na ito at alagaan ang sinapupunan sa panahon ng pagbubuntis. Ito ay naglalayong maiwasan ang isang kakilakilabot na mangyari. Kung hindi ka buntis at nanaginip na makakita ng isang bata sa isang kabaon, ito ay senyales na darating ang muling pagsilang sa iyong buhay. May magandang mangyayari kahit na hindi mo agad nakikilala ang pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang walang laman na kabaon. Ang kahulugan ng panaginip ng isang walang laman na kabaon ay nagpapakita na ikaw ay malayo sa maraming tao na may malapit na relasyon sa iyo. Sinasabi rin sa iyo ng panaginip na ito na hindi ka pa ganap na nakatuon sa pagpapatuloy ng relasyon. Kumpara sa pakikilahok o personal na interes, haharapin mo na ngayon ang mga problema sa ilang mga tao sa paligid mo. Kung hindi mo ito babaguhin, magdurusa ka o magpapahirap sa iba.